Lalaki, binugbog at pinatay ang kanyang ama. Makalipas ng isang linggo ay tumawag siya sa 911 para mag-confess. Isang 16-year-old sa Tacoma, Washington ang binugbog at pinatay ang kanyang ama gamit ang isang tungkod at tumawag sa 911 makalipas ang isang linggo para aminin ang kanyang krimen. Ayon kay Rylan Salzman, nag-away sila ng kanyang ama habang sila'y nagiinuman. Tinulak daw siya ng kanyang ama at gumanti siya gamit ang isang tungkod. Itinago ni Rylan ang katawan ng kanyang ama sa isang kahoy na lalagyan, kasama ang compost sa bakuran ng kanilang bahay. Naghintay siya ng isang linggo para makasama niya muna ang kanyang ina at kapatid na babae bago siya sumuko.
911, what are you reporting?
I'm calling to confess to a killing.
All right. When and where did this happen?
It was last Friday, around 9 o'clock, 9 p.m., at my home.
And who did you kill?
My father.
Ang ina ni Rylan ay nasa bahay ng isa nilang kamag-anak noong gabi ng murder, samantalang natutulog daw sa bahay ang kanyang kapatid na babae.
Did your mom or sister wonder about your father's absence before today?
They have been, looking around, and it arrived at the point where they were preparing to hire a search and rescue operator. So at that point, that would be quite pricey. So it was the time.
Ang court appearance ni Rylan ay nakaschedule sa July 16. Siya ay nakasuhan bilang isang adult at matapos ang kanyang arraignment ay masiset ang kanyang bail sa $1 million. Ayon sa pulis, sa sobrang bugbog ng katawan ng kanyang ama, kinailangan nilang gumamit ng dental records para lang makilala ito.